Ay, maayong hapon mga kapobre. Ay, ani ana sa niya kung ano mga kapobre oh. Nahuman na jud kadugayan ng puyanan sa baktin mga kapobre. Nahuman na jud atong Domingo ha mga kapobre oh. Ko Kuauno na lang baktin ni mga kapobre. Kay kuyaw ning tanggawa mga kapobre adto kahoy oh. Kahoy kay nalanganin sa budget. Okay na ba ni mga kapobre? Madana na buhian. Tapit itong banan orong mahabog-habog pag gamay rong di pud manang ang atong <clears throat> mga nugbong tao nga maglawog ini. Human na jud kadugayan mga kapobre. Ning na jud magbuling tong kukos mga baktin ini. Madaba kani nga mani finishing eh. Di ba ni kibkibos mga baktin mga kapobre nga mani finishing eh. Pwede na ni buhian ugma mga kapobre kay na human na gyud. Madana ni. Tungtungan pa darong mahabog. Maro na mga kapobre. Daghang salamat mga kapobre.